Wala kang grinder, te. Grinder. Para mas okay yan sa mukha. Sobrang dami ko na pala nagawa sa social media. Nag-fitness tutorial at coach, Dub Smash Era with Amanda, ume-extra kasama si Mareng sa Encantadia, Team Casimero Manila, American Bully Content. Napunta sa Fight Hype na medyo toxic pero sobrang excitement. Naging first ever bare knuckle fighter vlogger edition ng URCC. Nagsayaw with Mareng and Amanda. Naging isa sa kontrabida sa Batang Quiapo. Halos lahat ay napakita ko na sa social media. Hanggang isang araw, dito tayo dinala ni Lord. Sa drama kasama ang ating mag-iina. Akala ko dati, dapat makikipag-collab ka para lumakas ang views mo at sumikat ka. Hindi pala, dahil magmula na nung kasama ko ang aking mag-iina, mas doon ko nakuha yung pure talent ko at potential para magkaroon ng sariling pangalan. Ako po si Map na Bata 90s, Jelly na Millennial, Amanda na Gen Z at ang aming little boss na si Kuzma. Kami po ang bumubuo ng Cinemaps. Maraming salamat po sa mga hindi namin kadugo pero mas tinuturing kami na tunay na pamilya.
Hello everyone! This is Amanda. Okay, so for today's vlog is ako lang po muna ang mag-isa dito sa bahay. Yes. Isa lang po ako. Wala po. Wala po si Mama, wala si Kuzma, wala si Papa. So, bumili po kasi sila ng mga snacks ni Kuzma sa bayan and kung ano po ang bibilhin nila. And ako po, hindi na po ako sumama kasi wala po, tamad lang po <laughs> talaga ako. Hindi po. Ako po kasi, hindi po talaga ako masyado mahilig lumabas. Parang, lalo na po pag wala pong pasok. Kasi syempre gusto ko po, chill-chill lang muna, dito na ako sa bahay, tulog lang, ganun po. Para ano po, para kung sakali, sa mga next day may energy, ganun. Kita niyo naman po ang ating hugasan. Yan. So, kapag mag-isa po tayo sa bahay or kapag mag-isa po ako sa bahay, and kapag nakikita ko po na yung surroundings po or yung bahay po namin is magulo, makalat, may kailangan na ayusin, may kailangan hugasin, ginagawa ko na po agad habang wala pa po sila Papa.
Okay, let's go.
Pasukat mo. Pagka siya, okay na yan.
Awa ka kay Ate Nick.
Okay, tita.
Mama. Mervin! Okay na. Ayan, oo nga ni.
Oh, sakto lang.
Okay lang pala. Oh!
Parang balita.
Oo.
Ito yung baby.
Wow! What is Roblox?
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 Neng, ah. Ate, marami Roblox sa loob si ate.
Roblox?
Doon na sa loob.
Bilis na loob ulit.
There's a lot of Roblox ah.
Favorite mo ba Roblox?
Doon ka.
Ate, baby, ah.
Inside, inside, inside.
Ito pa.
Roblox.
Roblox. Oh.
Magkano yung ganyan, tita?
30 na lang. Oh, Roblox. Ha?
Ano?
Ano?
Or which one?
Ano gusto mo? May Minecraft din po. May Minecraft.
Ayun, Minecraft.
Ano ba gusto mo? Minecraft o Roblox?
Ah, Minecraft?
Minecraft daw.
Ah, Smiling Critter?
Ito pa.
Ay, maliliit.
Ano yung gusto mo?
Snapchat?
Pabuksan mo sa kanila. Roblox. Ano gusto mo? Purple or this one?
Ay, yung creators.
This one.
Yeah.
Talaga yung gusto niya.
<laughs>
Ayan talaga.
Ano ba ito? Nakakatakot naman to.
May palabas kasi yan, madam. <laughs> Pinapanood mo ba yan, baby? Ha?
Which one?
Snapchat?
Hindi yan isa-isa.
Hindi yan isa-isa.
Lahat yan.
Lahatan to.
Oh, sunset na siya, baby.
Hindi to isa-isa. Ano?
Sanay ito sa Arcana. Namumula pisngi.
Hindi nga pwedeng purple lang.
<laughs>
Magkano po yung ganito?
Pinapanood ko po.
Pinapanood mo yan?
Opo.
Kilala nga niya eh. Kapnut daw eh.
O, sige.
Oh.
Oh, plastic natin, baby, ah.
Ayan, sahod niya.
Ito plastic natin.
Say thank you.
Thank you.
Thank you po.
Say thank you to your mommy and daddy.
Ah, ayaw mo ng Roblox, ha? Sure ka, ha?
Ang dami na rin kasi yan.
Baby, ah.
Ah, sige, oh. Pay mo na si tita.
Thank you, tita.
Pay mo na.
Pwede ko po.
Ay, talaga.
Ito yung pera ko po.
<laughs>
<laughs> Ni, ito po yung pera ko po.
Pera mo ba yun?
Marunong, marunong.
Pera mo yon? Pera mo yon? Oh, wait mo kami.
Ang dami nila!
Ang dami nila.
Kompleto na yan.
Happy ka?
Opo.
Kompleto na yan.
Opo.
Ano sabi mo kay Papa?
Thank you, Papa, sa toy.
Sabi, thank you, baby.
Kaya, teka po.
Oh, go na.
Hindi ka na.
Bye-bye.
Go, go, go.
Oh, dahan-dahan na.
Baka malaglag ah. Okay, it's okay. Grapes, boy.
Love.
Ito na lang.
Seedless.
Seedless.
Tsaka lemon.
Sige.
Go, dali.
Sige, nabili ka na ni.
Saging. Boy.
190. Oo. 140.
Sige po.
Okay, let's go.
Naghihintay siya ng puts pa. Puro kalyo eh.
Papa, para makaselfone.
Wala kang grinder, te. Grinder. <laughs> Chainsaw.
Dalawang beses na yan!
Puts pa si madam. Puts pa. Puts pa siya. Para mas okay sa mukha.
Sa'yo, gusto mo.
<laughs> Dito, bandang pisngi mo para mabawasan ng onti. <laughs> Dapat package, no?
Papa, hindi ko nang...
Paa tsaka mukha.
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito!
Papa, hindi ko nang open yung toy ko.
O, sa bahay na.
Hindi.
So, ayun po. Tapos na po tayo ng ating paglilinis. And nandito na rin po sila, Papa. <laughs> Linis ako.
Okay na?
Okay na.
Good dog.
Ah.
<laughs> Good dog.
Excuse na.
Ate Darren, Happy Meal!
Wow, nag-video siya. Dahil dyan, nagsinelas ka.
Wah!
Dahil dyan, meron kang bagong sinela.
Sinelas.
<laughs>
Okay kami tsinelas na.
Kaso, puro kaliwa.
Wala.
Oh, slipper mo. Eh,
Wow. Bagong-bago.
slipper mo.
<laughs> Sige, thanks. <laughs>
Oh, bukas mo.
Wow!
Bago daw, guys.
Dahil dyan, binilang ka ni Papa ng ano?
Meron kang
Grapes.
boneless grapes.
<laughs>
Seedless.
Boneless.
Seedless.
Tsaka apple.
Wow.
Apple and lemon. Good dog.
Oh, wait lang, focus ma.
Ay, init.
Ni. Dahil dyan, meron kang bonus na donut.
Ano yun? Oh, donut pa. <laughs>
Donut. Ayan na, open na, open.
Ano yan? Ay, wow!
Wow.
Saan nakita yan?
Sabi niya sa tinde. Ay, nakita niya si Teacher Nori, tsaka si Teacher, ano, Carol.
Oh.
Sa palengke. Wow.
Wow! Ang ganda naman yan.
Dami naman yan.
Sino yan? Ano name niya mga yan?
Sino ba yan? Ano name ng mga yan? Anong name?
Tap na.
Oh, Hapnut. Ito. Ito, anong name?
Yan, hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Ba't isa lang ang kilala niya eh. Ang gusto nga niya isa lang eh. Kaso set yun eh.
<laughs> Oo, yun nga lang tinuturo niya eh.
Kaso set yun. Lugi siya.
Hindi naman.
Yan, sino yan?
Saan si...
Si Happy Hop Stop.
Happy Hopscotch.
Ayun, oh, si Don Day. Nasaan si Don Day?
Ito, oh, nakapikit.
Oh, nakapikit daw ni. Si Don.
Greeters.
Opo.
Ano yan eh? Yung ano pa, cup nut, mga ganun.
Ah, smiling sticker. Dastan!
Kilala ko yung pink. Si Pinky yon.
Hindi yun si Pinky.
Di ba, Kusma? Ay, hindi ba?
Iba yun. Yun yung ano, mga ulo-ulo lang. <laughs> Ano yun?
Ah.
Mining.
O, ito isa. Big Happy
Happy Hop Shop.
Happy, happy, happy.
Hopscotch.
Bukas si Tita, kuya.
Ha?
Bukas si Tita.
Oh, hapon na siya nagbubukas, sabi niya. Ano ate?
Okay, so dinner time as usual. Ang aming food trip for this weekend is chicken inasal ni, pangalan ni Tita? Sa ano?
Coffee.
Copycat at iba pa. Ayan, kay Tita yan, no? Meron pang chicken oil, sausawan, toyo, kalamansi.
Kalasa talaga siya nung ano, sikat na,
As in, kalasa siya ng sikat na, alam nyo na, na inasal.
ano, oh.
Kaya, diyan kami paulit-ulit bumibili. Ayan.
Ano pa, buy one, take one.
Buy one take one yan, ha?
<laughs>
Oh.
Eh, pag na.
Father, Son, the Holy Spirit, and my Lord, thank you for this day, another weekend, another good health, another food. Sana po di lang kami meron ganito, lahat po ng tao sa buong mundo. Sana po, dire-diretso na kung ano man yung tinatahak namin. Maraming salamat po sa lahat ng aral, sa lahat ng experience na pinaparanas niyo sa amin para mas maging matibay kami sa araw-araw. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen.
Amen!
Yo, so as usual, Monday na naman, no? At ako yung laging huli natutulog talaga dahil dami ko ginagawa. Editing, no? Talagang masakit sa ulo yan. Yan ang pinaka ayaw kong sukuan pero alam kong mahirap talaga. So, it's already 2 a.m. plus, no? At ito, so sa mga nagtatanong, ito po ay luya, lemon. So, papakulo ako ng luya sa 1 litrong tubig. Tapos lalagay ko rito, edi pupunuin ko. Lalagyan ko naman ng maraming lemon. And then nandun na rin sa loob yung luya. So iba yung salabat ha. And then ito, iniinom pa namin ni Mrs. kinabukasan. So ito ay one of the best na magtanggal o magbawas ng kolesterol, ng taba sa katawan, especially yung mga lower part ng ating abdomen. At the same time, nakaka-heal siya ng mga namamagang-magang bituka. At yung nga, napakaganda o gaganda yung bowel movement natin pag meron tayo nito. Lalo sa mga nag-iedad ng 40 pataas dyan, no? Lalo yung mga lumalaki na rin yung tiyan, no? Yan.
So magmula talaga nung bungad ng 2024 na biglang ako na malipit sa sakit ng tiyan sa taping namin sa Batang Quiapo. At after that, sunod-sunod na siyang umatake. So sabi ko, hindi na tama to. At buti na lang talaga sa ultrasound, eh wala. Dahil sa totoo lang, naramdaman ko na yung parang wala na akong pag-asa mabuhay. <laughs> So pag may nararamdaman pala talaga tayo, lalo sa ganitong edad, tas nanapak pa yung anxiety, no? So meron na akong pinagbilinan na tao sa mag-iina ko. Kasi parang hindi ko alam kung ano ba yung nangyari sa loob ng tiyan ko, bakit sobrang sakit niya, sobrang hapdi. Tapos hirap akong makapaglabas ng hangin kasi yun yung nakakapagpapul masyado. Tapos sobrang hindi ako makakain, sobrang ang hirap bumangon, ang hirap humiga, aalalayan ako ng mga anak ko, misis ko. So sobrang wake up call siya sa akin ni Lord, no? And then after that, umupo ako, nagdasal ako, nireview ko yung mga past month o past year na kung ano ba pinagkakain ko, ano ba yung nagkulang sa akin. At dahil nga minsan may mga rewards, at nakalimutan ko na dati pala akong fitness trainer. Panandalian kong nakalimutan yung kaalaman or hindi naman nakalimutan, as in tinamad ako sa tamang pagkain or yung tamang kinakain. Lalo na mga nag-iedad 40. So sabi ko, ano nangyari sa akin? Especially fiber. So parang 2 taon ata akong hindi nagsaging. Parang bilang sa 5 daliri yung kumain ako ng kamote. Tapos dati kumakain pa ako ng pinya. Sabi ko parang nawala yun. Sabi ko yung pala yung importante kasi nga sobrang dami namin nakain na masarap. Lalo na ako, minsan nakapag-alak pa ako minsan pa may mga celebration. So sobrang wake up call siya sa akin kasi sabi ko, hanggang dito na lang kaya ako. <laughs> And then sabi ko, parang gusto ko pang sisihin na pinatos ko pa yung offer sa akin sa Batang Quiapo kasi parang dun nasakto na nagkaroon ako ng ganong karamdaman. Kaya sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng sign. Kasi tinanggap ko tong ganitong offer kahit alam kong mahirap sa totoo lang kasi nga yung oras, yung kain, tapos pag uwi ko rito, puro tulog lang ako. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng sign. And pinaka worst is, imbis na madagdagan yung income namin is halos 3/4 talaga yung nawala. And then yun nga, mababait naman yung papakisama, kaya lang, yun na yung time na parang sabi ko, ba't ako bumalik sa ganito na ang dami ko na naman papakisamahan, ang dami ko na naman ituturing na boss, ang dami ko na naman gagamitin ko na naman yung tanga-tangahan effect ko <laughs> para makahuli ng mga mapagsamantalang tao, no? <laughs> So sharing lang naman to. After that, sabi ko, hindi na ako mawawalan nito, tsaka si Mrs. No? Kasi nga, Marami pa akong gustong gawin eh. Gusto ko bang bumawi sa mga anak ko, gusto ko bumawi, marami akong gustong ayusin sa buhay namin na alam naman natin lahat na pera ang isa sa way para magawa natin lahat ng gusto natin, no? So lahat naman talaga ganun eh. Hindi natin pwede sabihin na pera lang yan. Sobrang yabang natin kung sabihin natin na pera lang yan, no? Yung mayayaman nga eh. <laughs> Yung ibang yumaman talaga na yumaman, halos hindi bitawan niyang pera lang yan. Kasi nga, ang hirap niyang kitain, ang hirap niyang kunin, no? Kaya minsan maraming tao na napupunta sa maling gawain kasi nga sobrang taas ng pangarap pero yung kilos nila pangtamad. At the same time, yung iba, pag nasanay sa malaking kita, na easy money, easy way, easy rin nawawala. So sabi ko, hindi pwede to Lord. Sabi ko gano'n. Kaya quit din ako sa Batang Quiapo at nag-focus nga ako sa pagiging content creator. Sabi ko, nabawasan, no, na-heal. Parang doon ko naisip na siguro ayaw talaga ni Lord. Ayaw ni Lord na kung saan saan pa ako nagpupunta. <laughs> Kasi nga, alam ni Lord na ako marami akong pwede iambag kung sino mang kumuha sa akin, kung ano may pagawa sa akin. Pero yun nga, pag hindi ko talaga nakukuha siguro yung expectation ko, especially sa talent ko, para siguro sa inyo ni Lord na, oh, papasakitin ko yung tiyan mo para umalis ka na dyan. Doon ka na lang sa pamilya mo. Yung misis mo, kawawa na, puro laban na, hatid pa sa dalawang anak mo, tapos mag-aasikaso pa sa'yo. So, after that, bang! Diba? So, yan. Hindi ako matutulog na wala akong sasabihin sa inyo na pwede nyo kapulutan ng aral. At again, sabi nga nila, piliin natin lagi maging masaya. Yes, pero ako, lagi ko sinasabi, bago ka magpakasaya, yung health muna ang unahin natin. Dahil ulitin ko, hindi lahat na nag-focus sa saya, humaba ang buhay. At wag na wag mo ikakatwiran sa akin na okay lang na mawala ako, at least masaya naman ako. Dahil walang kamag-anak, anak, misis na naging masaya kung mawawala tayo nang dahil lang sa pag-focus sa pagiging masaya. Huwag nating hayaan na wala na tayo tapos sasabihin ng mga mahal natin sa buhay, dapat pala nilutuan na lang kita ng puro gulay. Dapat pala pinabayaan na lang kita mag-gym. Dapat pala hindi tayo umorder ng umorder ng mga lechon, no? So, yan lang. So, bala-balaan sila, ang lahat ng sobra masama. At again, once again, this is MAPS Soberano at ito po ang aming weekend sa Cinemaps Family Sunday Family Time.
Okay, let's go.
Hanggang sa muli po.